Hello guys! Good morning! Magandang buhay sa ating lahat. Welcome sa mundo ng aliwan. Ayan na naman po tayo. This time, bibili ako ng aming pananghalian. So, nakapag-almusal na kami without pandesal. So, dahil ang layo pa sa bilihan, hindi ako basta makalabas. So, dahil ngayon ay pupunta ko ng palengke at ako ay all around, kasama ko ang bulinggit na to. So, ayan. So, pagbalik ko, ang dami ko na namang ligpitin. Ayan. So, sure yun. So, mamaya ko na ito babalikan. Ayan, kita nyo naman. Ang ina ito ang may gawa. Ayan. Next is, ayan. Kay Andeng. Ang ina ito ang may gawa nito. Kaya mamaya, umaatikabong trabaho na naman. So, dahil ako ay pupunta sa palengke, hindi ko pwedeng iwan yung bata na to dahil wala ang nanay at tatay. So, isasama ko siya. So, then, ready na ako. So, maiwan dito ang lola at ang dalawa pang apong busy sa pagsa-cellphone. Paalam muna kami. Nay! Punta muna pa kami palengke, ha? Dito muna kayo, ha? Okay, lalabas, ha? So, may ilala ko naman yung pinto. Kaya, ano, ay, teka. Kuha muna ako ng gamit. Ha? Wala na naman sarili akong inay. So, ayan. Teka muna, kuha po tayong gamit. So, pag mamamalengke tayo, dapat may nakaready tayong ayan, pamalengke na bag. Ayan, so dapat may bitbit tayo nito. Importante. Ayan. Dito muna kayo, ha. Mamamalengke muna kami, ha. Okay, lalabas dyan. Dito na kami. Sandali lang kami ni Gael. Okay, lalabas si Nay. Sandali lang kami. Bye-bye. Bye-bye. Papunta na kami ng palengke ng aking apo. Oo. Ah, buhat? Ay, Diyos mio. Yan ang sasabi ko sa'yo, buhat ka agad. O, nagpapabuhat. Malakad muna ikaw. Halika dito, dito. Nagpapabuhat na itong aking apo. Sinama ko kasi hindi siya pwedeng iwan doon sa bahay. At ito ay baka pamaya mag-akyat sa hagdanan. Wala ako doon, hanapin ako. Di, ayan. Oo, lalakad tayo, sandali lang. O, punta tayo doon. Ayan na nga. Kawawan lolo.
Kawan lolo. O, ayan. Ayan, papunta na kami sa palengke. O, ayan. O, kaway ka. Hello, mama. Dali, hello, mama. Hello, mama. Kausapin mo mama, dali. Hello, mama. So, sa ngayon, hindi ko pa alam kung anong bibilhin ko na aming pananghalian. Pero pag bumili ako ng ulam ngayon, diretso na hanggang gabi para hindi na ako lalabas. Ang daming aso, buso. Ang daming aso. Ah, di, pupunta na lang kami ng Save More. Doon na lang kami bibili ng aming bibilhin ng mga ulam namin. Tsaka bibili ako ng gatas ng lola. Ayun, tatawid pa kami para makapunta ng Save More. Nandito na kami sa main road. So kami ay tatawid na. Ayan, doon na kami bibili sa Save More. So ayan, nakatawid na kami. So ayan, dito kakaliwa kami. Ayan na yung Save More. Ayan na. Andito na. Andito na tayo sa Save More. Ayan na, natatanaw na natin ang Save More. Doon kami bibili. So ayan. Dito tayo bibili. Let's go. Espacio Save More. Ayan na. Pasok na kami sa Save More. Kuha tayo ng basket. Ayan, dito na kami sa Save More. Andito na po kami. Bibili kami ng meat. Meat product.
Bye.
Ay, dito tayo.
Bye. Oh, bulag.
Dali, bibili tayo, ha?
Bye. Oh, lag.
Ano yun? Laglag. Halika dito, kukuha tayo ng pang <clears throat> adobo. Ayan. Ayan, dito tayo sa meat section. At isang kilo nga nung pang adobo. Mag-adobo muna tayo. Tapos, ayan. Isang kilo lang ha. Okay. 306. Isang kilo lang. Pwede na. Oh, 306. Pang adobo lang naman. So, bibili tayo ng gatas ni Lola. Dito, halika, halika, halika. Gatas ni Lola. Dito, gatas ni Lola. Milk, ayan. Ayan, dito ang gatas ni Lola. Adult Plus. Hanap tayo ng Adult Plus. Ito, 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 ito. Ah. Halika, halika, halika. Gael. So, ito na lang. Adult Plus ni Lola. Halika din, halika. Ayan, ito.
Ito na, nakakuha na kami. Hindi yan, hindi yan, hindi yan. At kuha kami ng mga pang-snacks. Alin ba sa gusto mo? Yan? Gusto mo ta? Potato fries. Ito, lagi ko itong binibili dito eh. Ayan. Potato fries. Ayan. Ano gusto mo? Ano ituturo mo? Yan. <laughs> Ano yan? <laughs> Uy! <laughs> Anong pinulot mo na yan? <laughs> Gusto mo ta? Ha? Gusto mo ta? Tsaka ta? Oh, sige. No, share kayo ni Kuya ha? Ha? Share ni Kuya ha? Share kayo ni Kuya ha? Okay na yan? Okay na yan, okay na yan, okay na yan. So sa bread section naman kami. Halika boss, oh. Ito na lang. Pinoy loaf. Yeah! Oh, pwede na to. Uwi na tayo? Ha? Uwi na tayo? Uwi na kami. Nakabili na ako ng bibili namin. Ayan, nakapabili na kami. So, nakalabas na kami ng Save More. Halika na, go na tayo. Ayan. So, nakapamili na kami. Ayan na, ayan na. Uwi na kami. So, dito na kami sa labas ulit ng Save More at bibili kami ng mga ingredients ng pang-adobo. So, mag-adobo ako ngayon. Hindi na kami bumili sa loob. Dito na kasi mas mura-mura. Pag mga, ano lang naman, mga ingredients lang ng pang-adobo. So, dito na kami. Nasa labas na kami. Ay, at ang bata na to nagturo na. Di ba nakakabili ka na? May nabili na tayo. Halika na. Halika na. Eto na nga, palabas na kami ng highway. At pupunta muna kami sa mga gulayan. Tara, sa gulayan muna tayo. Dahil wala na kaming stock ng sibuyas at bawang, bibili na ako ngayon dito. Ayan, ano bibilin mo? Bibili tayo ng bawang, sibuyas. O, bakit nagtanggal ka tsinelas? Suotin mo yun, dali. Ha? Ayaw, anong ayaw? Basa, diyan ka umihi? Sabi diyan ka umihi. Ito talaga inabot ang ihi. Walang diaper. Lagyan ko ng patatas ang aking adobo. Ha? Halika, halika, halika. Kuya, pasama nga nito. Ayan. Hello guys, kakarating ko lang sa bahay. Hindi na ako nakapag-video pa uwi. Nag-shutdown yung aking cellphone. Hindi ko namalayan na lobat na pala yung cellphone ko. Kaya eto, nakarating ako na Hirap na hirap maglakad dahil ang dami kong bitbit. Yung isa nagpakarga pa. Ayan. So, dumating ako na ang dami kong bitbitin ng inay ay on tahimik na tahimik. So, mamaya magre-ready ako ng lulutuin ko na adobo. So, mag-adobo ako ng baboy. Ayan. Adobo naman. Hello guys, papaingayin ko ang bahay.
Judas.